Ang kasong ito ay tungkol sa isang babae na sinunog ng kanyang boyfriend sa isang gasolinahan. Sino ang babaeng ito at bakit kaya ito nagawa ng kanyang boyfriend sa kanya? Welcome to Tagalog Story Files. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwentong krimen, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Huwag din kalimutang i-on ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod naming videos. August two, twenty fifteen, ang Franklin County Sheriff's Office ay nakatanggap ng napakaraming nine one one calls tungkol sa isang insidente. Isang lalaki ang nakita nilang sinunog ang isang babae.
Somebody is on fire.
Can you tell me who who did this? What?
There's a guy that's out there who's standing out there still. He, he's in a, he's in a, like a blue or black truck. He has tattoos all over him. He's still here.
What did he do? What, like gasoline? What did he do?
Up to her like they were arguing. She dropped her bags on the ground, and then he pulled up and like walked up to her with a lighter or something to light a cigarette, and she like, I don't know what happened, like something was all over her. She just ignited immediately.
The girl was sitting in the grass, and he got out, and he threw something. All of a sudden, she was on fire.
I've already got a call. The fire department's on the way.
The police are there?
I think the police are here.
Ang lalaking nakita nila ay kinilalang si Michael Slager, forty-one years old, at ang babaeng biktima ay ang kanyang girlfriend na si Judy Malinowski. Ang nangyari pagkalipas ng ilang buwan ay nakakagulat dahil si Judy ang magiging kauna-unahang biktima na magte-testify sa kung ano ang nangyari sa pagpatay sa kanya kahit siya ay patay na sa oras ng paglilitis.
Judith Malinowski, and I am ready to testify.
Ano ang tunay na nangyari noong araw ng insidente? At ano ang tunay na dahilan ni Michael para magawa ito sa kanyang girlfriend? Si Judy Malinowski ay thirty-one years old at panganay sa magkakapatid. Siya ay isang mabait na anak sa kanyang ina na si Bonnie Bose. Siya ay tinuturing na best friend ng kanyang ina.
I remember it like it was yesterday. It was the happiest time of my life.
Walang kaalam-alam si Bonnie na ang minahal at pinalaki niyang anak ay makakaranas pala ng isang bayolenteng pangyayari. Noong August two, twenty fifteen, si Judy ay nasa Speedway Gas Station sa Columbus, Ohio. Kasama niya sa gas station na iyon ang kanyang boyfriend na kinilalang si Michael Slager. Sa mismong araw na iyon, bandang five oh eight p m, si Judy ay binuhusan ng gasolina ng isang tao at saka sinilaban ng apoy. Makalipas ang ilang minuto, si Judy ay isinugod sa ospital ng Ohio University Wexner Medical Center. Dahil sa lala ng natamo niyang sunog sa katawan, ay gumamit ang mga doktor ng sedatives para hindi maramdaman ni Judy ang sakit at isinailalim siya sa artificial coma.
Ayon sa nurse na tumingin kay Judy, ay bihira daw ang nakita niyang nakakasurvive sa ganoong lala ng tinamong sunog sa katawan. Dahil sa nangyari, ay agad-agad tinawagan ng ospital ang ina ni Judy para ibalita ang nangyari sa kanyang anak at agad nilang pinapunta si Bonnie sa ospital. Wala umanong kaalam-alam si Bonnie sa nangyari sa kanyang anak.
I got that phone call. Are you Judy Malinowski's mom? And I remember thinking, what a strange question. And they said, this was the hospital and we have your daughter, that I should come now.
Ang tanging sinabi lang umano sa kanya ng mga tumawag ay nasunog ang kanyang anak at kailangan siyang gamitan ng life support para mabuhay. Labis umano ang pagkagulat at takot ni Bonnie sa kanyang mga narinig, kaya agad-agad niyang pinuntahan ang anak sa ospital. Nang siya ay makarating sa ospital, agad-agad siyang tumungo sa trauma bay sa tulong ng isang nurse. Ngunit habang siya ay papunta sa kanyang anak, ay nagkamali siya ng kwarto na pinasok. Napasok niya ang kwarto kung saan naroon ang boyfriend ni Judy na si Michael kasama ang ilang pulis.
Um, I went past um, Michael's room. I went in there and I was like, Michael, where's, where is Judy?
Nang makita niya umano si Michael, ay agad niyang tinanong kung nasan ang kanyang anak. Ang tanging nasagot ni Michael ay aksidente ang nangyari at ito ay tumatak sa isip ni Bonnie. Hindi umano maintindihan ni Bonnie kung bakit ganoon ang sinagot ni Michael at kung bakit may mga pulis sa kwarto. Ngunit dahil sa labis na pag-aalala ni Bonnie sa kanyang anak ay hindi niya na inusisa pa iyon.
It was some nurse who took me the wrong way. Um, I went past um, Michael's room. I went in before anybody could stop me because I was looking for my daughter. I was looking for my baby. And um, I went in there and I was like, Michael, where's, where is Judy? And I'll never forget it. He looked at me and he said, um, it was an accident. It was an accident.
Para mapabilis ang pagpunta niya sa kwarto ni Judy, ay hinatid siya ng isang pulis. Nang siya ay makarating sa room ni Judy, ay labis siyang nanlambot sa kanyang mga nakita. Napasigaw na lang umano siya sa sobrang awa sa kanyang anak. Ayon sa mga doktor na tumingin kay Judy, ay nagtamo ito ng halos eighty percent na sunog sa kanyang katawan. Hindi na rin umano ito makilala. Dahil sa lala ng natamo nito, ay maari umano na hindi na ito makasurvive. Habang si Judy ay comatose at lumalaban para mabuhay, ang kanyang boyfriend naman ay nasa kabilang kwarto. Si Michael ay nagtamo ng mga sunog sa kamay. Nang siya ay magamot na, siya ay agad na in-interview ng mga pulis tungkol sa nangyari. Ayon sa kanya, ay kinakargahan ni Judy ng gas ang kanilang sasakyan at aksidente nitong natapunan ng gas ang kanyang sarili. At nang sinindihan umano ng lighter ang sigarilyo ni Judy, ay doon na siya nagsimulang lumiyab.
Here to talk to you about what happened. Okay.
So what, there, am I under arrest or something?
Right now, yeah, you are under arrest.
What am I being charged with?
You're gonna be charged with felonious assault and aggravated arson.
Base sa istorya ni Michael, ang pagkakasunog ni Judy ay isang aksidente.
That's not the way it looks. So I'll just wait and talk to my attorney then.
If it's not the way it looks, I'd love to hear.
What, what more there is to it?
We're arguing. She, she threw pop on my face, and then we was going back and forth with it. And she come in and spit in my face, and I said, oh, well, here, uh, you know, you wanna ruin my stuff up, 'cause that's how I took it. I said, here, boom, I'm gonna ruin your clothes. It wasn't to, to start her on fire or nothing, you know what I mean?
Okay.
It was just to ruin her clothes, okay?
Right, yeah. Basically, you've ruined my stuff, I'm gonna ruin your stuff.
So she it, she didn't stumble. She just sat down. She was sitting down. And then, uh, she said, well, you know, I was getting ready to leave, you know, and she's like, well, 'cause I was just gonna say, fuck it, you know, leave.
Yeah, take off.
And, uh, she was like, well, don't leave, don't leave, you know, you know, can you bring me a cigarette and stuff? And she was getting ready to change clothes 'cause she's got extra clothes.
Mm-hmm.
And, uh, she was like, you know, I didn't think I got, you know, there, there was that, you know, really it was gonna be that.
Sure.
So she was, I walked over to give her a light. That was it.
And then she just...
And she, when she went up, I couldn't believe it. I just didn't think that it was gonna be like that.
Para naman sa mga investigador, hanggang wala pa ang pahayag ni Judy ay mananatiling inosente si Michael. Concerned ang mga otoridad na malaki ang posibilidad na mamatay si Judy at hindi na nila makukuha pa ang pahayag nito. Si Judy lamang ang makakapagsabi kung totoo o hindi ang mga sinasabi ni Michael. Siya lamang ang nakakaalam kung ang nangyari ay aksidente nga ba o sinadya siyang sunugin ng kanyang boyfriend na si Michael. Kaya gumawa ng paraan ang mga otoridad para makunan ng pahayag si Judy. Kinausap nila ang mga doktor kung posible bang makausap nila si Judy. At dahil artificial coma lamang ang ginawa ng mga doktor sa kanya, ay nagawa itong gisingin ng mga doktor para makausap ang mga otoridad. Sa kabila ng sakit na kanyang nararamdaman, ay pinilit ni Judy na sagutin ang mga katanungan ng otoridad. Ang unang bagay na tinanong kay Judy ay kung totoo bang natapunan niya ng gasolina ang kanyang sarili. At sumagot ito ng hindi. Ang sunod na tinanong ng mga pulis ay kung si Michael ba ang nagtapon ng gas sa kanya. At tumango ito ng dalawang beses at sumagot ng oo.
Stay calm, baby.
Okay, Hannah, can you hear me? You can. Judy, did you spill gas on yourself? No. Did Mike spill gas on you? Did Mike throw gas on you? Yes. Yes? Okay. Thank you.
Dahil sa mga pahayag ni Judy ay nakuha ng mga otoridad ang impormasyon na kinakailangan nila para ipagpatuloy ang investigasyon. Agad nilang inaresto si Michael na ikinagulat naman ng ina ni Judy at pati na rin si Michael. Habang inaaresto si Michael ay tinanong nito kung bakit siya inaaresto ng mga pulis. Sinagot siya ng mga pulis na siya ay inaaresto dahil sa kasong felonious assault at aggravated arson.
Okay, to talk to you about what happened. Okay.
So what there, am I under arrest or something?
Right now, yeah, you are under arrest.
What am I being charged with?
You're gonna be charged with felonious assault and aggravated arson.
Walang kaalam-alam si Michael na may hawak ang mga pulis na isang matibay na ebidensya na magpapatunay na sinadya niya ang nangyari kay Judy at ito ay hindi aksidente lang. Ang buong pangyayari sa naganap na pagkakasunog ng katawan ni Judy ay nakunan ng isang C C T V na malapit sa isang A T M machine sa nasabing gasolinahan at ang footage na iyon ay nasa kamay ng mga otoridad. At nang mapanood nila ang buong footage ay napagtanto nila na nagsisinungaling si Michael sa kanila. Agad namang sinabi ng mga otoridad kay Michael na alam nila ang buong pangyayari. Marami umano siyang binigay na statement, ngunit nang malaman nito na alam na ng mga otoridad ang totoong nangyari ay umamin na ito. Sinabi daw nito na siya ay nagsinungaling at siya ay nagpanik. Hindi naman niya umano sinasadya iyon dahil tinanggal naman daw niya ang jacket ni Judy na may gasolina. Hindi niya daw inakala na nabuhusan din pala ng gasolina ang pangloob na damit nito.
Correct with you too, Mike, okay? Where you, where the, where it happened at, there's an A T M right there. Okay, that A T M records all the time. We had detectives go pull the footage. We reviewed the footage. We've all seen the footage. We know exactly what happened. Okay? So we saw exactly what happened. We saw you pour gasoline over top of her head. She stumbles to the ground. You lean over and light her on fire. We saw what happened.
Dahil inaresto si Michael ay kumuha agad ito ng kanyang abogado.
That's not the way it, it looks. So I'll just wait and talk to my attorney then.
If it's not the way it looks, I'd love to hear.
Malaking katanungan pa rin sa mga otoridad kung bakit nagawa iyon ni Michael sa kanyang girlfriend na si Judy. Ngunit dahil dumating na ang abogado ni Michael ay hindi na nakakuha pa ng pahayag ang mga otoridad mula sa kanya dahil pinayuhan na siya ng kanyang abogado na wag nang magsalita tungkol sa kaso. Ginawa naman ng mga doktor ang lahat ng kanilang magagawa para isalba ang buhay ni Judy. Ayon sa mga doktor, kadalasan na ang mga burn victims ay tumatagal lamang ng ilang araw. Ngunit si Judy daw ay himalang tumagal ng ilang buwan. Sumailalim si Judy sa fifty operations para maayos muli ang kanyang pangangatawan. Labis naman ang sakit na nararamdaman ng kanyang ina dahil hindi niya alam kung magigising pa ba ang kanyang anak o hindi na. Naikwento din ng kanyang ina na ang gusto lang umano ni Judy ang mabuhay ng simple at magkaroon ng dalawang anak at magkaroon ng asawa na mamahalin siya. Sa edad na twenty-one, si Judy ay nagkaroon ng anak at pinangalanan niya itong Maddie. Ayon kay Maddie, pag lumaki siya ay gusto niya maging kagaya ng kanyang ina. Alam niya daw na mahal na mahal siya ng kanyang ina dahil nararamdaman niya daw ito araw-araw. Habang nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad, Isang araw ay nakatanggap umano sila ng tawag mula sa ospital na gising na si Judy mula sa pagkakakoma. Nagising si Judy ng may takot at pagkalito sa kung ano ang nangyari. Wala umano siyang idea sa kung ano ang nangyari matapos ang pagkasunog ng kanyang katawan. Sinabi ng mga otoridad kay Judy na nakakulong na si Michael dahil sa insidenteng naganap. Naging emosyonal daw si Judy dahil doon. Naawa umano siya kay Michael, ngunit nababalot din ito ng takot sa kung ano ang kayang gawin ni Michael. Walang kaalam-alam si Judy na hindi man lang nakitaan ng pagsisisi si Michael sa nagawa nito sa kanya. Apat na buwan bago mangyari ang krimen, April twenty fifteen, ay nagkakilala sina Michael at Judy. Ikinuwento ni Judy na nag-message si Michael sa kanya sa Facebook. Sinabi umano nito na may gusto siya kay Judy at mahal niya si Judy. Ayon naman sa ina ni Judy, ay simula pa lang ay ayaw niya na kay Michael. Ngunit ipinaglaban daw ito ni Judy kaya hinayaan na lang niya ang kanyang anak kung saan siya masaya. At dahil nakilala lang ni Judy si Michael sa kanilang mutual friends, hindi niya alam ang totoong pagkatao nito. Hindi niya alam na si Michael ay may mga kaso pala ng pagnanakaw, domestic violence, malalang pananakot, pananakit, pangahalay, pananakit ng bata at paggawa ng mga maling police report at marami pang iba. Sa kabilang banda ay naikwento naman ng ina ni Judy na si Judy ay nagkaroon ng ovarian cancer at naoperahan siya noong siya ay twenty-seven years old. At dahil sa sakit niya na iyon ay binigyan siya ng mataas na dosage ng painkillers. Dahil sa napapawi ang sakit na kanyang nararamdaman tuwing umiinom siya ng painkillers ay naging addicted siya dito. Makalipas ang ilang buwan matapos ang kanyang operasyon ay nagbago ang kanyang ugali dahil sa pagiging addicted niya sa painkillers. At dahil doon ay hindi na niya namamalayan na nasasaktan na niya ang kanyang mga anak. Wala na umanong tiwala si Judy sa kanyang sarili na kaya niyang alagaan ang kanyang mga anak, kaya nagpasya siya na dalhin muna ang kanyang dalawang anak sa kanyang ina. Habang si Judy naman ay dinala sa rehabilitation center ang kanyang sarili. Ginusto niya umanong iparehab ang kanyang sarili para maging maayos muli at maalagaang mabuti ang kanyang mga anak. Naging maayos naman ang lahat simula nang lumabas siya sa rehab. Nakuha niyang muli ang kanyang mga anak at naging maayos ang kanilang pamumuhay. Ngunit simula nang pumasok si Michael sa kanilang buhay ay nagbago na ang lahat. Nang maging magkasintahan si Michael at Judy ay muling bumalik ang addiction ni Judy. Si Michael pa umano ang bumibili ng ipinagbabawal na gamot na gagamitin ni Judy. Dahil doon, kaya nakokontrol ni Michael si Judy. Makalipas ang ilang buwan ng kanilang relasyon, ay doon na nakilala ni Judy ang tunay na pagkatao ni Michael. Sinasaktan na siya nito physically. Sinubukan namang Hiwalayan at iwan ni Judy si Michael, ngunit lagi itong nakakahanap ng dahilan para kumbinsin si Judy na balikan siya. Maraming beses din umanong tumawag si Judy sa mga otoridad at nagsusumbong na sinasaktan ito ng kanyang nobyo. Ang hindi alam ni Judy ay tumatawag din si Michael sa mga pulis para pagtakpan ang kanyang sarili at lagi nitong sinasabi na concern lang siya sa kanyang girlfriend. Ayon sa mga otoridad ay matalino si Michael at alam nito ang kanyang ginagawa. Noong katapusan ng May taong twenty fifteen ay nakausap ng isang otoridad si Judy. Sinabi umano ni Judy na kapag iniwan niya si Michael at nalaman nito na tumawag siya sa mga otoridad ay papatayin umano siya nito. Makalipas ang ilang araw matapos magising si Judy mula sa pagkakakoma ay binisita siya ng kanyang mga anak at kanyang mga kapatid. Kahit alam naman nila ang nangyari sa kanilang ina ay hindi pa rin nila inaasahan ang kanilang nakita. Nang makita ng anak ni Judy ang kanilang ina ay hindi na nila ito makilala dahil sa tindi ng pinsalang kanyang natamo mula sa pagkasunog. Masaya sila na buhay si Judy, ngunit ang hindi nila alam ay mas magiging mahirap pa ang pagdadaanan ni Judy. Noong December twenty sixteen ay nagsimula na ang paglilitis sa kaso na isinampa kay Michael. At dahil buhay pa si Judy, ay aggravated arson at felonious assault lang ang kasong naisampa sa kanya. Ngunit hanggang sa huli ay pinanindigan ni Michael na aksidente lang ang nangyari. At dahil hindi makaharap si Judy sa korte para ibigay ang kanyang testimonya, ay nagplea ng not guilty ang kampo ni Michael. Kung wala ang testimonya ni Judy, ay malaki ang tsansa na malulusutan ni Michael ang krimen na ginawa. Sa pananatili ni Judy sa ospital ay bumuti ang kanyang lagay. Ayon sa kanyang ina, ay gusto ni Judy na ikwento ang lahat ng nangyari at nais niyang pagdusahan ni Michael ang ginawa nito sa kanya. Kung makakaligtas si Judy sa bingit ng kamatayan, ay aggravated arson at felonious assault lang ang maikakaso kay Michael at saka lang siya makakasuhan ng murder kung babawian ng buhay si Judy. Ngunit habang nangyayari ang paglilitis, ay nagplea si Michael ng no contest plea. Ang ibig sabihin ng no contest plea ay pumapayag siya na makulong kahit siya ay hindi nahatulan ng guilty at hindi nadadaan pa sa paglilitis. At dahil sa pagplea ni Michael ng no contest ay hindi na nagawa pang mag-testify ni Judy sa korte para ikwento ang lahat. Labis na dinamdam ni Judy ang nangyari at hindi niya matanggap na hindi siya nakapagbigay ng testimonya para makulong ng mahabang panahon si Michael. Dahil sa pagplea ni Michael ng no contest, siya ay nahatulan na makulong sa loob ng eleven years sa pagsunog kay Judy. Ayon kay Judy, ay masakit para sa kanya na hindi man lang nagsisisi si Michael sa ginawa nito. Sinusubukan niya magpakatatag pero mas lalo siyang nahirapan dahil sa nangyari. Makalipas ang isang taon matapos ang nangyari kay Judy, ay patuloy pa rin siyang lumalaban para makasurvive. Hanggang ngayon ay hindi pa rin niya matanggap ang nangyari sa kanya dahil sa kanyang palagay ay hindi niya nakuha ang hustisya na nararapat para sa kanya. Kahit nahirap na hirap na si Judy, ay patuloy pa rin siyang lumalaban para sa kanyang mga anak.
Bukod doon ay pinipilit niya ring mabuhay para lumaban at ipaglaban ang mga kababaihan na dumaan din sa mga hindi magagandang pangyayari. Si Judy ay handang lumaban para mabago ang batas. At dahil sa dedikasyon ni Judy ay pinakinggan siya ng mga nakakataas. Nagkaroon ng batas na ipinangalan sa kanya at ito ay tinawag na Judy's Law. Ang Judy's Law ay may mas mataas na taon ng pagkakakulong. Ito ay tatagal ng twenty years kung ang salarin ay intentional na sinira ang pisikal na pangangatawan ng isang biktima. Ang batas na ito ay hindi mai-apply sa kaso ni Judy, ngunit sa mga susunod na krimen na may ganitong pangyayari ay mai-apply ito. Kaya naman patuloy na lumalaban si Judy para makita niya mismo na matapos at maipasa ang batas na ito. Ayon sa mga kaanak ni Judy, ay himala nang tumagal ang buhay niya ng higit sa isang taon matapos ang nangyari. Ayon naman sa doktor, ay patuloy na lumalala ang kondisyon ni Judy at hindi umano malayo na bawian ito ng buhay. At dahil bedridden na siya, ay sinisigurado ng mga doktor na wala itong mararamdaman na masakit sa kanyang katawan gamit ang mga gamot. Ang kanyang ina naman na si Bonnie ay nanatili sa kanyang tabi sa lahat ng oras. At dahil may posibilidad nga na bawian na ng buhay si Judy, ay may naisip ang kanilang prosecutor. Nais ng prosecutor na mag-testify si Judy sa pagpatay sa kanya ni Michael. Magiging mahirap ang proseso dahil hindi pa ito nagagawa kahit minsan. Wala pang kahit isa sa mga taga-U S ang nagtestimonya sa kanilang pagkamatay, pero mas mabuti kung susubukan nila ito. Ngunit para manumbalik ang mental capacities ni Judy ay kailangang tanggalin ang lahat ng mga gamot na inilalagay sa kanya tulad ng mga pain medication. Kung hindi siya bibigyan ng pain medication ay siguradong makakaramdam siya ng labis na sakit, pero naging matapang si Judy at pumayag siya dito. Matapos ang dalawang taon ng pananatili sa ospital at halos sixty surgeries, inilipat si Judy sa isang care facility at hindi na makatatanggap ng kahit anong medical treatment. Si Judy ay binawian ng buhay noong June seventeenth, twenty seventeen. Siya ay nakasurvive sa loob ng seven hundred days kahit na mahirap ang pinagdadaanan niya. Naiwan niya ang kanyang dalawang anak, mga kapatid at ang ina sa kanyang pagkawala. Sa nalalapit na paglilitis matapos ang pagkamatay ni Judy ay naghanda na ang kampo ni Michael. Ayon sa kampo ni Michael ay wala silang balak na mag-plead ng guilty at ginagawa nila ang lahat para hindi maipakita ang testimonya ni Judy sa korte. Ayon sa abogado ni Michael na ang paglabas ng testimonya ni Judy sa korte ay unconstitutional at sa pagkakataong iyon ay tanging judge lang ang makakapag-decide kung papayag ba ito na ipakita ang testimonya ni Judy sa korte o hindi. Labis ang tuwa ng mga kaanak ni Judy nang pumayag ang judge na ipakita ang testimonya niya sa korte. Ayon sa ina ni Judy ay hindi masasayang ang paghihirap na pinagdaanan niya para lang mailahad ang kanyang storya. At dahil sa pagpayag ng judge ay iyon ang itinuring na kauna-unahang murder victim na nagtestify sa paglilitis sa pumatay sa kanya. Noong July five, twenty eighteen ay naghanda ang korte para makita ang three hours testimony ni Judy. Naroon din ang ina ni Judy at ang kanyang dalawang anak. Base sa video na ipinanood sa korte ay ikinuwento ni Judy kung ano ang nangyari noong araw na siya ay sinunog. Ang tanging tanong na nasa isip ng pamilya ni Judy ay magiging sapat ba ang testimonya niya para mahatulan ng guilty si Michael sa pagpatay sa kanya. Habang pinapanood ang testimonya ni Judy ay kitang-kita sa mukha ni Michael na hindi ito nagsisisi. Ang tanging nais nito ay ipagpilitan na hindi niya ginusto ang nangyari. Nais ng pamilya ni Judy maging ang mga prosecutor na patawan ng death penalty si Michael. Ngunit base sa testimonya ni Judy nang siya ay tanungin kung ano ang gusto niyang mangyari kay Michael, ay nais niya lang umanong makasuhan ito ng murder at makulong ito panghabang buhay. Matapos ang paglabas ng testimonya ni Judy ay muling tinanong si Michael kung ano ang plead niya at ito ay nagplead ng guilty. Dahil sa pagplead niya ng guilty, siya ay makukulong panghabang buhay. Labis ang saya na naramdaman ng ina ni Judy nang makamit nila ang hustisya para sa kanyang anak. Ayon sa kanya, ay naging mabuti pa rin si Judy sa kabila ng nangyari dahil imbis na maghiganti siya kay Michael sa pamamagitan ng death penalty, ay mas ginusto na lang nito na ipakulong si Michael panghabang buhay. Lumaban si Judy Malinowski hanggang dulo para makakuha ng justice sa nangyari sa kanya at para na din sa mga ibang biktima ng kaparehas na krimen. Naging proud ang ina ni Judy sa kanya at na-inspire naman ng kanyang dalawang anak para ituloy ang naumpisahan ng kanilang ina. Ayon sa mga anak ni Judy, ay ipagpapatuloy nila ang legacy ng kanilang namayapang ina at gagawin umano nila ang lahat ng kanilang makakaya para maipasa ang Judy's Law. Matapang na humarap si Kaylin Malinowski sa Senate Committee para ipahayag ang layunin ng Judy's Law at para kumbinsihin ang mga nakakataas na ipasa ito. Matapos iyon ay lahat ng representative ay bumoto ng yes para ipasa ang batas. At ngayon, dahil pasado na ang batas na iyon, ay nakagawa na ng paraan si Judy at ang kanyang mga anak para protektahan ang mga domestic violence survivors. Kung ikaw ang tatanungin, ano ang ipapataw mong parusa sa ginawa ni Michael? Death penalty ba o habang buhay na pagkakakulong? Comment down below.